Alam mo ba?
Kapag nababanggit ang pangalang Michael Jackson, ang unang pumapasok sa ating isipan ay ang kanyang signature move na moonwalk. O kaya naman, kapag naririnig ang kantang Billie Jean, tiyak napapaindak ang lahat. Ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang ika-66 na birthday ng nag-iisang King of Pop na si Michael Jackson. Pero sino nga ba siya? At ano ang kanyang naiambag sa industriya ng musika? Si Michael Jackson ipinanganak noong August 29, 1958. Bata pa lamang, nakitaan na siya ng potensyal na mag-perform sa mga entablado. Nagsimula ang kanyang karera sa musika kasama ang kanyang mga kapatid sa grupong The Jackson 5. Taong 1971, nagsimula ang kanyang solo career. Sa edad na 13, siya ay nakapag-release ng kanyang album na pinamagatang Got to Be There. Taong 1982 naman ang marating niya ang tuktok ng kasikatan dahil sa kanyang album na Thriller. Hanggang ngayon, ang album na ito ang may hawak ng record bilang best-selling album of all time. At alam niyo ba na si Michael Jackson ang kauna-unahang black artist na nagkaroon ng music video na umere sa MTV? Ang kanyang video na Billie Jean kasi nagbukas ng pinto sa iba pang mga black artist na makilala rin sa industriya ng musika. Pero maliban sa pagiging singer at performer, kilala rin siya sa kanyang humanitarian efforts gaya na lamang ng pagdodonate sa iba't ibang charity. Ang kanyang kantang We Are the World na isinulat niya kasama si Lionel Richie ay naging isang global anthem kung saan ang tema nito, pagtutulungan ng bawat isa. Bagamat nasangkot ito sa iba't ibang mga kontrobersya at issue, patuloy pa rin namang namayagpag ang kanyang karera. Pero June 25, 2009, pumanaw ang King of Pop sa edad na 50 matapos atakihin sa puso. Bagamat nga wala na, naging inspirasyon pa rin siya para sa ibang musikero sa kanilang karera sa industriya ng musika, anuman ang kanilang kulay, lahi o kaya naman genre sa pagkanta. Ngayon, alam mo na!